Ay lang. Ayaw kita ang mukha eh. Si Lola na sa mukha.
Wala!
Aba!
Bakit?
Gusto mo nito, wala?
Hmm.
Kita, kita, sabi mo, gusto ko si Lola.
Hi viewers! Good morning.
Ay, magtali.
Hindi ako makapag-asikaso sa kanila kasi sumama ang pakiramdam ko, tumaas yata ang dugo ko eh.
Ah, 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 ah.
Na high blood ako. Nahirapan ako huminga kanina. Sila muna ang pinag-asikaso ko. Tapos yung asawa ni Pia ang nagluto ng baon. Tapos yung dalawang malalaki, sila na lang din. Ayun, naliligo sila ngayon. Tapos sa akin naligo si Babe?
Ewan ko lang na.
Ayan. Kaya lang, ay yung pagplansya pala, yung uniform, yung asawa na rin ni Pia ang nagplansya ng uniform. Kasi wala akong ano, wala akong lakas. Na high blood yata ako eh. Taas ang dugo ko kanina nung nag-B P ako.
Jelly. Ang tali mo ha.
Kaya relax, relax muna ako.
Tingin.
Kanina, nakahiga ako.
Wait lang.
Tapos, yung medyo okay-okay na ako, lumipat ako dito.
Leia. Shoes mo. Saan?
Wait lang, sa taas pa.
Nasa...
Buntis ako.
Ano baon nila? Wow, may egg!
Alagang egg.
Wow, alagang egg. Tapos nuggets at saka hotdog.
Ay.
Ay, nagsuyod ka na?
Di ba?
Magsuyod ka muna kay
Ay,
Leia, binilang
Tito.
ay.
kitang ganito.
Ay, ay, ay.
Ah.
Arte mo?
Na, talaga ako.
Ano? Ako na pupunasan. Andun dami nga sa
Ayan oh.
Oo. Tapos magbalik ka ng gaan, di ba?
Eh, tapos na.
Magbalik ka na. Eh, ikaw? Sige lang. Tapos ka na tumakas. Galing mo. Nakikita ko sa C C T V yung ginawa mo.
Ano?
Tumakas ka.
Eh, wala lang. Eh, di, hindi mo yan malalaman eh.
Sa C C T V nga eh.
Wala kang C C T V eh.
Meron sa kwarto. Ay.
Asan yung bag mo?
Ano?
Kuhanin mo nga na yung bag mo at aalis na.
Sa kapag
Oh, huwag ka nang umupo. Isuot mo na at aalis na. Kanina pa nag-aantay si Tats.
Asa na yung isa? O kasi, si Jayale ang paa pag ganong-ganon pa. Akala mo naman. Ah! Oh, girl. Antok. Ay, Ikaw, matutulog ka lang.
Hi, Lala. Hi, Lala Mercy.
Masahe.
Bente po.
Dalawa kayo?
Opo.
Asan ang bag mo?
Oh, yung bag mo.
Hoy, ang bag mo! Ano ka? Papasok ka? Ito oh! Papasok ko lang bag. Halatang, halatang matutulog lang eh.
Nangyari sa amin ni Ezekiel yan. Nangyari na sa amin ni Ezekiel. Ano? Isawa niya. Tara na, tara na.
Ah, bye-bye! Mag-ingat kayo.
Yung bag naman ni Jelly na wala.
Na kay Mean.
Ayun na kay ate. Halika na, halika na.
Yan na yung water mo.
Bye-bye, Aliyah.
Bye-bye.
Ay.
Silang lahat? Sabay-sabay. Milky, thank you. Ito na ko.
Ano yan?
Buksan mo nga na.
Dumating akong parcel. Dumating na sila. Nagulat ako kasi dumating sila ng sabay-sabay. Kaya malaki. Eh, wala pa namang isang daan ng isa nito. Bakit ang laki? three hundred plus. Tignan natin to. Mag-unbox tayo. Ah, oo, battery. Ayan o. Para yan dun sa may ano, blood pressure ko. Ay, blood pressure. Yung pang-B P ko ba? Yung pang-B P ko. Ito naman, tignan natin. Ano ba to? Ay, kay Sophia! Oo, ito. Mamaya, mamaya ko na lang ito balik ha. Kay Sophia to. Selfie stick to. Yan. Kay Sophia yan. Siyang mag-aano yan. Ayan. Ito naman, panghuli. Actually, dalawang parcel lang pala sa akin dyan. Kasi ito, kay Sophia. Ipinangalan lang sa akin. So, ito naman. Ah, yung ano to na? Ah, yung ano ko. Tignan natin. Ay, bakit? Sabi ko yung may takip eh. Ano ba yan? Yung ano, Beng, yung makapal siya. Bakit walang takip? Sabi may takip. Pwede kayo sa kape to?
Hmm? Pang ano nga yan eh. Pang kape talaga yan eh.
Ha? Ang in-order ko yung may takip. Bakit walang takip? Kamali ng order. Okay, ito ng aking mga parcel. Ang mahalaga sa akin, itong battery.
Saan yun? Ito oh. Battery para sa aking pang-B P, pang blood pressure.
Ay!
Maulan, mga estudyante, maulan. O, dyan, lagay mo lang dyan. Asan ang medyas mo, Bobby?
Tinanggal.
Pati sa'yo, ay nagtanggal kayong medyas lahat?
Opo.
Hindi nyo nakain baon nyo?
Hindi, wala eh.
Asaan?
Naiwan. Hindi ko alam. Naiwan. Naiwan eh.
Alisin mo yung payong mo. Hindi hinatid ni Atina?
Hindi, di niya alam room namin.
Nasa fourth floor lang. Eh, ano mo yung sapatos nyo? Doon na kayo sa taas mag, ano, nag, nag ano ako, nagmap ako ng sahig. Nagmap ako ng sahig. Diyan na kayo magtanggal ng ano nyo.
Sobrang dumi, may mga bubog.
Eee!
Hindi ko na kaya sa room.
Bakit?
Magdadala na talaga ako ng ano bukas.
Ng jacket?
Opo.
Ilagay mo na lang yan doon o sa labas. Ilagay mo na yan sa labas.
Bye.
Pagdating ni Atina, kunin niyo yung baon niyo. Ang iwan mo, di ba sabi ko, ilagay ka agad sa bag?
Naiwan.
Naiwan.
Nakalimutan. Sabi ko, nagmamadali kasi. Sabi, bilis, bilis, bilis. Tapos pagdating namin doon, maaga pa pala kami.
Puntahan mo doon si Atina, baka nandun na. Kunin mo yung ano. Dalawa yun, sa'yo tsaka kay Bobby. Buti ito, buti ito, nakakuha niya, nakain niya yung ano niya.
Excited kasi.
Hmm.
Sorry, yung ano niya.
O, da- isa pa.
Hindi ko kasi nahanap yung ano mo eh, section.
Isang ganito pa.
Doon yan sa fourth floor.
Sa fourth floor.
Fourth floor, yung may aircon. Doon sa may ano.
Kasi kala ko may katulong pa eh. Hindi mo inaayos yung... Ano bang, ano bang silbi na paghanda ng baon kung walang ano? Yan kayo doon! Doon sa taas! Kawawa na si Atina, mabigat.